Anong ganap sa mundo ng showbiz? Gaano nga ba katotoo na ang tunay na dahilan ng hiwalayan ni Kapuso actor Xian Lim at ang kanyang ex-jowa na si Kim Chiu ay ang tunay niyang kasarian? Sa pinakabagong episode ng O O T D YouTube channel ng batikang showbiz columnist na si Jobert Sucaldito at direktor na si Chaps Manansala, tinalakay nila ang mga impormasyong kanilang nakuha hinggil dito.
Alam mo, walang lumalabas na mga dahilan kung bakit sila naghiwalay. Pero matunog ang mga usap-usapan ng mga marites na kaya daw naghiwalay si Kim at saka si Xian dahil nabuking daw ni Kim na si Xian Lim ay bading. Nagulat ako. Nagulat ako kasi unang-una, I know Xian. I don't think he's bading, no? Hindi ko naman na, Diyos ko, I don't expect him to be gay. And if ever he's gay, so anong, anong problema, di ba? Being gay is beautiful. Masaya.
Ngunit nang tanungin si Jobert ni Chaps kung talaga bang hindi niya naisip ang posibilidad ng ibang kasarian ni Xian, kinumpirma ni Jobert na sa isang punto, iyon ay pumasok din sa kanyang isipan.
Yung totoo na, hindi mo talaga inisip or pinaghinalaan or
Siyempre, inisip ko rin. <laughs> Pero, nagina, pero walang confirmation. Siyempre, alam naman kami ni Xian, we're friends, di ba?
Hmm.
Maaalala na kinumpirma ni na Xian at Kim ang kanilang paghihiwalay noong Disyembre taong dalawang libo't dalawampu't tatlo sa kanilang social media accounts. Kung nagustuhan mo ang content na ito, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang share, like, at mag-comment ng inyong opinion. And favor naman po, please don't skip the ads.